Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So, kagaya nakikita nyo guys, meron ako ditong pang fried chicken. Ayan. JFC. Jho Fried Chicken. <laughs> Ito yung dadalhin natin. At nagluto din ako ng kanin para sa ating picnic for today. Pupunta kami sa picnic sa Bharatpur. Kasama natin ang mga Pilipina momshies, ang mga Pinay momshies, at syempre ang mga Nepfil kids. Yan, Nepali Filipino kids. So, napag-usapan namin na mag-picnic ngayon kasi nga ito na yung pinaka-last na holiday ng mga bata. Then after nito, dire-diretso na ang pasok nila hanggang December. So, wala lang pasok ng December 25 kasi nga Christmas at December 30. At 31 yata yun kasi New Year para sa atin at Losar naman para sa mga ibang cast dito sa Nepal. So, yun na yung susunod na mga holiday nila pa isa-isa. Kaya sabi ni Judy, tara, ipiknik natin ang mga bata. Since magwi-winter din naman at uso ang mga picnic-picnic pag ganitong winter. Kaya sabi, sige, go. At ito nga yung ating ambag sa ating picnic, fried chicken at saka kanin. Ayan, pinapainit ko na yung ating kawali. Wala, hindi pa siya masyadong mainit. At lalagyan natin ng sandamakmak na mantika para deep fry ang gagawin natin sa ating fried chicken. Hindi pa siya mainit. So, ayan guys, paalis na kami. Yan. Medyo maraming bitbit. Yan. Meron ako yung bag ng mga damit nila at saka yung tinidor at baso. Magdadala. Uy! Where's your shoes? Where's your shoes? You are wearing that one? Sandals only?
Yeah.
Ay, bahala ka. Paalis na kami. Nag-aantay na sina... Aray ko. Si Josie Bell at saka si Anesa na andun na. Nag-aantay na sila sa Bakular. Kaya, ayan. Alis na rin tayo. Ah, our bag. At malaki naman tong si Tonton. Nakalagay na siya sa carrier.
Give it guys.
Ayan. So, see you, see you guys. Yeah, where are you going? Where are we going? We will go picnic. Where's our white cloth? Papa, wait lang. The white cloth. Bali, nasa Sauraha Chowk na kami.
Nag-aabang na yung dalawa doon. Hindi namin makakasama si Julie. Kasi ano, nasa Pokhara pa si na Julie. Kasama niya yung mga kaibigan ng asawa niya. Ngayon pa lang daw ang balik nila galing Pokhara. So, hindi natin makakasama si Julie. Kaya si Aneza at saka si Josie Bell ang makakasama natin pagpunta sa park para sa picnic-picnic. Nandito na kami. They are in the ano, store, their friend store. Bali, ihahatid kami ni Asis. At kung gusto ni Asis mag-stay, kasi Chhath Puja ngayon. Yung sa may ano. Ayan na sila, oh. Nandito na kami at walang tao. Pero pwede daw pumasok. It's okay to go inside, yeah? Nandun pa yung aming mga gamit.
You were talking in the English. Then after I will leave you.
No, you're not gonna leave us. You will stay. It's very far.
Kuya.
Stay na lang. Just stay. No need to go back in the house. We have a lot of food. You don't need to worry. They cook biryani. They cook biryani. We have the fried chicken. We have rice also.
Baby, talk to uncle.
Also, Anes also have rice and adobo.
I cook adobo also. Yes, Kuya, you stay with us na.
Just stay. No need to go. It's very far. Malayo pala dito. Ito yung daan papuntang Kathmandu. Oh.
Sobrang layo.
Sa may tapat na to ng police station.
Look, almost 1 hour tayong bumiyahe.
Ay, tabi ng police station.
Ate, almost 1 hour tayong bumiyahe.
11 o'clock na?
11:15 na.
11:15 na.
Anong oras tayo umalis doon?
So, ito yung park. No, you don't need. You go park tuk-tuk here, Papa.
Anika, we will go bring now inside. Let's go to bring the food inside. Ate, let's bring the food inside.
Ah? Oo, let's go. Why?
No, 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 why?
Yan.
But no one is here, right?
So, nakapasok na kami dito sa loob kahit na walang tao doon sa may guard.
Bare. Jojo, Armira, please. Come here.
Oy, nag-aantay na sila ng picture, oh. So, nandito na kami nag-aantay sa kanila. Okay, you go. Ay, mapunta doon ng exercise yung anak ko.
Kami dalawa ni Ani ka.
Ay, sige nga, samahan ko nga. Samahan ko muna si Asher. Gusto daw mag-exercise.
Dito kami, oh, para hindi
Malapit lang siya sa highway. Naghanap siya ng daanan. Ay, ito nga naman ang daanan.
May mga slides, may mga exercisean. Yun ang interest niya, mag-exercise. Ang payat-payat na, nag-exercise pa. Samantalang yung nanay, ang taba-taba eh. Lakad-lakad lang ginagawa namin sa umaga. Ay sus, ayun. <laughs> Ay, ako, Asher eh. Lego. Uy, may malaking chicken. Rooster at saka hen. Sabi ko magsapatos eh, yung sandals pala ang sinuot. Slowly ha? Malilim siya, gawa ng mga nagtataasang puno. Oh. Ang lalaki ng mga puno. Pero okay naman. Kahit papano hindi siya masyadong madamo, madahon. Para sa palaruan ng mga bata. Last year, nagpicnic din sila. Kaso hindi ako nakasama kasi buntis ako noon kay Tonton. Hindi ako pinayagan kay Asis kasi nga medyo malayo. Malayo nga naman kasi itong park na to. Ngayon, may Tonton na. O, dibit-bit natin si Tonton.
Okay.
Di nga lang makakapaglaro ang aming bibi. Nakasakbit lang kay Mami. Yes. Ang anak ko'y gusto magpicture doon sa may malaking statue. Okay. Gusto daw niya magpicture. With the eh?
You want to come also?
No. They went there. Come on, come on.
Where?
Mabigat na rin si Tonton. Masakit ang balikat ko. Okay.
Where he go?
Okay. I will take your photo na. Parating na yung monkey. Shh! Shh! Mga hablot ng pagkain. Ayan, papunta na sila dito. Nakakatuwa lang ang monkey, pero scary sila, guys. Gusto nilang kumuha ng pagkain dito kanina, kaya ako natakot. Takot na takot ako kasi ano siya, nangahablot sila ng pagkain. Scary din sila. Maganda lang sila sa malayo. Hi!
Nakakatuwa lang ang monkey kapag malayo, pero pag malapitan, nakakatakot.
Nakakatakot.
Sabi nila, hey.
Oo,
Inilalabas nila yung ngipin nila. Tapos, nangahablot sila ng pagkain.
ate. Nakalabas kasi
Hello, tita. Gusto daw niya yung, sabi ni Didi, gusto daw niya yung saging.
Ate, ang ganda ng ano niyo.
May pansit!
Saan yung kanin natin, ate?
Yung puto, may chocolate puto.
Kanin natin.
May kamote.
Kamote.
Uso na talaga ang kamote.
Asan yung niyog? Ito yung niyog.
May prawn.
Ay, may fried chicken. Niyog for the kamote. May saan yung kanin natin?
Siyempre, wow, yung adobo, may itlog.
Ito, kanin.
Saka yung fried chicken.
Ka ba dyan?
May kanin. May kanin ako.
May kanin din ako dyan. Ay, meow!
Kanin. Ayan yung aming pagkain today sa ating picnic.
Jiman! Stay, ah, don't go far. Amira? You know what is the Monkey, monkey!
And meron tayong biryani. Sino nagluto biryani?
Biryani.
Si Judy.
Hindi yan biryani.
Ano?
Biryani style, Filipino style. Filipino style.
Biryani man.
Where is your this one?
Ay, biryani nga. Bakit hindi biryani?
Biryani chest style. <laughs> Amira, one second.
Biryani man.
Oh, pray na.
Ay, pray na, pray na.
I give you food, come here.
Ang dami na nila. Sumusugod sila sa mga pagkain. May dalawa, may anak. Bitbit nila yung anak nila. Ayun, oh. Ah, dalawa may anak. Pag binigyan mo sila ng pagkain, nasugod sila. Makyut lang sila tingnan pag malayo, pero nakakatakot na sila pag malapit. Pero may rabies din tong mga to pag nakalmot. Kaya delikado din. Pero ang cute ay, ang liit. <laughs> Kaya ang liit ng isa. Takbo na.
Ala si Asher.
Come here. Come here.
Medyo may amoy ano, saan ba yun?
Maano sila? May amoy yung mga unggoy?
So, bago kami mag-uwian, habang nag-aantay din kay Asis, ayan, nagpapasayaw muna sila sa mga bata. Stop dance. Si May, buti nandyan si May, siya yung nag-ano sa mga bata, papasayaw. Si May kasi nagtuturo siya sa Montessori, kaya siya yung <laughs> humandle sa mga bata para palaruin ng konti. Kasi nga, kung napanood nyo yung mga video natin, takot na takot ang mga bata sa mga unggoy. Nagsisigawan sila, kaya yun ang naisip niya na pasayawin na lang, ipon-ipunin ang mga bata, pasayawin ng ganito. Para bago man lang umuwi, yan, maano yung energy nila. At lalo si Asher, inaantok na, kaya medyo maligalig na din kasi. So, sayaw-sayaw muna. Saya naman. Nag-enjoy ang mga bata. Medyo malaki ang palaruan, kaya malaya silang nakakatakbo, kung saan-saan nagpupupunta. At saka kampante ka kasi hindi sila basta-basta makakapunta sa highway. Although malapit siya sa highway, pero may fence kasi. At saka may guard sa labas, kaya safe ang mga bata dito sa loob. So, natapos na ang aming picnic. Ayan, nagre-ready na kami para umuwi. At sobrang dami ng unggoy. May unggoy pa dun sa may bubong. Ayan. Nandyan sila, nakaabang. Nag-aabang sila ng pagkain. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan. Nakaabang. Ayun. Nakaabang. <laughs> So, yun lang, guys.